Hello mga kabudang, samahan niyo kami ngayong hapon dito sa San Miguel, Zambales. Medyo mainit kasi kaya nag-decide kami na umalis na lang ng bahay. At dito nga kami pumunta sa beach shore sa San Miguel, Zambales. Malapit lang to sa bahay, mga 15 minutes away lang, 15 to 20. Kaya dito na namin napagdesisyon na pumunta kasi ito ang pinakamalapit na dagat sa San Marcelino. Yan, kung naalala nyo yung mga mayroon akong video sa food bazaar na nag-food review din ako. Kaya dito rin kami pumunta para habang namamasyal kami, bumili na rin kami dyan ng pagkain namin. At dito nga kami magdi-dinner sa tabi ng dagat. At before mag-dinner, syempre, nag-enjoy muna kami. Nagtampisaw-tampisaw muna dahil nga sa sobrang init. At kitang-kita niyo naman na sobrang enjoy na naman ng bata. Talagang natutuwa kami dahil hindi talaga siya nagsasawa sa dagat. Kahit ilang beses na kami pupunta. Talagang gustong-gusto niya yung buhangin, yung tubig. At talagang natutuwa naman ako dahil nag-i-enjoy siya. At malapit lang kami anytime na gusto namin pumunta, pwede kami pumunta. At tignan niyo naman, talagang napakaganda ng sunset, lalo kapag nasa tabi ng dagat nanonood. Di ba agree kayo? Kain na tayo!
Uy! Matcha, dirty coffee, biryani, chicken and beef biryani. One bite, first bite. Uy, grabe. Yummy. First bite. Uy! The best talaga, boss biryani. Sarap.
Watch nyo na lang yung bukod ko na video dun na sa aking food review dyan sa aming kinain na biryani. So anyway, after namin kumain, tumuloy kami sa pag-i-enjoy dito sa dagat. At yan na nga, talagang palubog na yung araw at pa-sunset na, medyo nagdilim na din. Talagang hindi nakakasawang panoorin ang sunset. At feeling ko mas nagiging romantic, dramatic, or mas maganda ito kapag talaga nasa tabi ka ng dagat nanonood. Kaya talagang in-enjoy lang namin yung moment, mahangin, relax, at talagang sulit ang aming weekend. Kaya enjoy na enjoy yung mag-ama ko. Ang sarap pala, no, kapag yung ganito lang, simple, tahimik, basta nag-i-enjoy kayo at ang importante lagi kayo magkakasama. Ang sarap niya lang tignan. Parang alam mo yun, lahat na lang ng kailangan ko, lahat ng hiniling ko, nandito na sa akin. Kaya wala na akong hahanapin pang iba. At yun nga, nung medyo gabi na, nung dumilim na, nag-impake na kami. Yun lang.